Matapos ang pagbisita nitong si Ja Morant sa Pilipinas nitong August two, twenty twenty-five para sa kanyang grand promotion, ay nasaksihan ng mga Pinoy fans kung gaano nga ba talaga kahusay personal maglaro itong kanilang idolo na six point two guard ng Memphis Grizzlies. Si Ja Morant lang naman ang nag-iisang player ng Grizzlies na nagbubuhat sa kanyang koponan at nakilala talaga ito sa kakaiba at pangbihirang estilo nito sa paglalaro ng basketball. Bagamat di nakita ng mga fans ni Morant ang one hundred percent nitong husay dahil na rin sa pag-iingat nito para sa darating na pagsisimula ng N B A, ay naging masaya pa rin naman ang mga fans nito. Di man nila nasilayan ang mga paglipad ni Morant ay dumalo sa tune-up game nila ang Ja Morant ng Pilipinas at ito nga ay si Rhenz Air Abando. Sa tune-up game na ito ay nagawang paingayin ni Abando ang court dahil siya ang pumuno sa dapat na si Morant ang gagawa ng mga ito. Matataas na paglipad at halos mawasak ang ring sa mga dunks na ipinamalas niya para mabigyan ng kakaibang kasiyahan ang mga manunood. Sa husay na ipinakita ni Abando, maging si Morant ay hindi makapaniwala na may Pilipino palang kagaya ni Abando na makikitaan niya kagaya ng mga galawang N B A. Mabilis namang agad kumalat sa social media ang larong ito at agad rin namang nakarating sa isang American sports website na agad rin namang nagbabalita sa team ng Memphis Grizzlies. Ito nga ay ang Grind City Media. Naging mainit ang topic nila dito tungkol kay Rhenz Abando. Bakit hindi daw subukang bigyan ng Grizzlies ng ten-day contract itong si Abando para mabigyan ng pagkakataon ng player na ito para ipakita o ipamalas ang galing nito sa koponan ng Memphis Grizzlies. Gayong hindi pa naman daw fully recover itong si Morant, ay malaki raw ang maitutulong nito sa koponan ng Grizzlies dahil malaki nga raw ang pagkakahawig ng laro nito kay Morant. Mas magiging exciting at entertaining daw ito sa mga fans ng Grizzlies dahil may dalawang bersyon ng Morant ang mapapanood nila. Kung si Abando ay papalarin na matuloy ang ten-day contract nito sa Grizzlies, ay siya ang kauna-unahang pure Pinoy na maglalaro sa N B A. Dahil meron naman tayong dalawang half Pinoy na naglalaro sa N B A hanggang sa kasalukuyan. Nabibilang pa nga ang mga ito sa star player ng kani-kanilang mga koponan. At ito nga ay si Jordan Clarkson ng Utah Jazz na dalawang beses nang nakapaglaro sa ating Team Gilas Pilipinas, at ang isa naman ay si Jalen Green ng Houston Rockets na ngayon ay maglalaro na sa Phoenix Suns. Bagamat may mga pure Pinoy tayong di pinalad sa pangarap nilang makapasok sa N B A, ay mukhang mangangamoy naman na may isang papalarin na ngayon. Tara at talakayin natin kung nararapat nga ba ang bagong pambato natin kung sakaling matuloy ang ten-day contract na mismong player ng Team Grizzlies ang may demand nito.
Si Rhenz Joseph Mamuyac Abando ay tubong Santo Tomas, La Union ay ipinanganak noong March eleven, nineteen ninety-eight. Mula sa pagkabata nito ay nakikitaan na agad ito na merong potensyal na maging isang mahusay na player sa paglalaro ng basketball. Si Abando ay may taas ngayon na six point two inches at may bigat na seventy-one kilos. Sapat na sapat ito para kumilos ng mabilis at makatalon ng may taas. Siya ay nagtapos ng high school sa Baclad East National High School sa Urdaneta, Pangasinan. Dito sa high school ay nakitaan na siya na malayo ang mararating nito kung ito ay susubok na maglaro sa eskwelahan na may pangalan. Kaya nang ito ay pumasok ng kolehiyo mula sa Pangasinan ay tumungo ito sa Manila para doon ay ipagpatuloy ang pangarap niya na maging isang sikat na basketballista. Si Abando ay pumasok ng kolehiyo sa Philippine College of Science and Technology mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Dito nga ay humugong ang pangalan ni Abando at nagkaroon ng kaliwa't kanan na offer ng iba't ibang eskwelahan. Taong twenty eighteen ay nakapagdesisyon itong lumipat ng U S T o University of Santo Tomas. Nakapaglaro pa siya rito mula twenty eighteen hanggang twenty twenty. Taong twenty twenty ay muli na naman itong lumipat ng school dito sa Letran ay nagawa na niyang idomina ang kanyang laruan. Dito ay nakuha niya ang Rookie of the Year at M V P. twenty twenty-one nang makuha ni Abando ang N C double A Philippines Champions, N C double A Most Valuable Player at Rookie of the Year. Taong twenty twenty-two, ito yung panahon na dumating na ang pinaka-pinapangarap ng isang basketball player. Si Abando ay inopera ng Anyang Jungkwan o K G C mula sa K B L o Korean Basketball League ng two hundred thirty-seven million won o nine point seven five million pesos para sa isang taon. Siya lang naman ang kauna-unahang Pinoy import sa Korea na nabigyan ng ganong kalaking sweldo. Si Abando ay nag-average sa K B L ng nine point nine points, four point three rebounds, one point one assist, zero point eight steal at one block per game na mayroong forty-six point four percent sa field goal, twenty point zero sa three-point field goal at eighty-two point three percent sa free throw. Si Abando ay nagwagi rin bilang kampiyon sa Slam Dunk Contest at three on three sa All-Star Game Champion. At isa rin siya sa naging susi ng kampyonato ng K G C noong twenty twenty-three sa regular season ng K B L.
Sa mga susunod na video ko, doon natin talakayin yung ibang statistic ni Abando. Sa ngayon, dito muna tayo para malaman natin kung ang isang Abando ay karapat-dapat ba para pagbigyan sa ten-day contract ng N B A. Kung may mga nais pa kayong malaman tungkol kay Abando, pakikomento na lang sa comment section ko para yan naman ang gawan natin sa susunod na i-upload ko.